Everyone! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay kailangan may mission. Okay? Pero kung ikaw, bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe. Don't forget to like, share, and subscribe dahil meron tayong mission sa channel na to. Okay? Ah, dahil itong channel na to ay nagtuturo about entrepreneur, mga problema ng negosyo at mga napagdaanan natin sa pagninegosyo. At matulungan natin yung mga walang pang-alam sa pagninegosyo. Comment lang kayo kung may mga question ho kayo. So tara na, let's go sa ating uh, kwento. Kailangan may mission. Okay? Ang pagnenegosyo, yan ang magbibigay ng exponential sa lahat ng mga pangarap. Yan ang pinan- yan yung pinapaniwalaan ko. Kasi, or kahit ano pa yung pangarap mo, dapat mauwi mo siya into business. Kasi kung hindi mo yan magagawang negosyo, yung pangarap mo, magiging pasakit lang yan sa'yo. Pag sinabing negosyo, unang tatak sa'yo na pera, unang, tat- unang tatak sa'yo ay pera agad. Tama? Okay? Ay, magninegosyo ka dahil sa pera. Okay? Ngayon, explain ko. Let me explain. Sa pera na lang i- sa pera na lang iikot, hindi dapat ganun. I mean, dahil sa pera, okay, doon na tayo, dahil magnegosyo ako, dahil, okay, kikita ko ng malaki. Hindi. Okay? Explain ko sa inyo kung bakit. Ang tunay na pagninegosyo, katulad yan ng Mother Teresa. Di ba yung charity ni Mother Teresa, na-expand niya sa iba't ibang parte ng mundo? Kasi naging negosyo siya, di yung typical na negosyo. Kasi, ang ginagawa niya naman is for the sake ng mga bata na tinutulungan niya. Yun yung mission ng charity na ginawa niya. Kaya pag natutunan mo na kung ano ba talaga ang negosyo, kahit ano pa maging gusto mo, or kung pang businessman talaga, para sa'yo, para sa, para sa'yo talaga. Okay? Kaya dapat, wag laging pera ang isipin natin. Okay? Kasi time will come, darating na lang yan. Okay? Wag puro pera. Okay? Hindi porket gusto mo mag-business, pera agad. Okay? Meron akong isang kaibigan na ang kaya siya nagbi-business is para, yun, uh, makatulong siya sa mga uh, mga bata especially. Kasi food yung kanya eh. Food, isa na sa food industry siya. O, syempre, kapag kumita siya, yun, the same time, pag lumaki yung company, hindi madami siyang mapapakain ng mga bata. Okay? At ang yung, at yung mission niya doon, ang nakikita ko na goal niya, is yun, okay? Maturuan ng gospel, ng word of God, para paglaki nila, o di meron silang may ta- meron silang takot sa Panginoon. At time will come, sila yung next generation, o di, ang ganda ng buhay nila. Ganon, okay? Kapag magninegosyo tayo.
So tayo as a group, may goal tayo. <clears throat> Yun ang makagawa ng produkto na maibebenta natin sa ibang bansa. Okay? Bakit kailangan mabebenta, mabenta sa ibang bansa? Kasi para makatulong tayo sa ekono- ekonomiya ng bansa natin. Pag naipasok natin sa Pilipinas yung pera sa ibang bansa, okay? Okay yun. Pero magsimula tayo sa maliit lang. Hindi pwede big time agad. Start on, start, start small, okay? And think big, okay? Meron, meron akong vlog po doon, kaya panoorin niyo po. Punta lang po ako sa aking YouTube feed. Kaya iisip tayo ng produkto na ibebenta natin na kahit dito na lang muna sa bansa natin. Basta ang goal, maibenta sa labas. Isa pang dapat natandaan, yung product mo, dapat sarili mo yung brand. Okay? Dapat brand mo talaga. Kasi kung hindi yon sa'yo, di mo yan mahawakan, madali lang mawawala sa iyo. Okay? Kaya dapat sarili mong brand, sarili mong logo, ipapatent mo yan para hindi nila makuha. Okay? So kung meron kang, mer- meron kang katanungan about patent, okay, talakayin natin yan. Kaya uh, abang-abang po kayo sa ating mga susunod na video. Ang gagawin natin na sistema natin is iisip, iisip at gagawa tayo ng produkto. At para malaman nyo lang din, isa yan sa problema ko at inaabot tayo ng limang taon at ilang milyon na din. Okay? Ang uh, nalugi para makita yung ilang tama sa sistema na to na gusto ko. Okay? So gusto ko din ibahagi sa inyo para sa lahat. Okay? Tayo may mga natutunan. Okay? Sa mga mga past natin. Okay? Para din na pag napatunayan natin to, marami pa tayong pwedeng matulungan. Okay? Sa mga natutunan natin, like for example ako, may matutunan ako sa mga sa pagninegosyo. Ngayon, andito ako para po malaman nyo yung mga failure. At the same time, huwag nyo pong gayahin yung mga mali. Okay? Yung mga mali ha. Okay? Kaya gusto ko pong sabihin sa inyo yung mga mga natutunan ko sa pagninegosyo. Para saan? Para makatulong tayo sa mga nagsisimulang magnegosyo. Okay? Hindi, hindi lang dahil sa ating sarili. Oh, sabi ko sa inyo no, sa mga past video natin, yung pera darating na lang yan. Hindi ako hipokrito na hindi ako hindi ko kailangan ng pera. Pero naniniwala ako na ang Diyos ibibigay din naman yan in God's perfect time. Itong gagawin natin, wala tong bayad. Yung goal lang natin is maparami ang negosyante sa Pilipinas at saan pa ba, at saan, at saan pa ba tayo magsisimula? Siyempre, sa atin, ako at ikaw. Okay? Medyo nag-step-step kasi uh, medyo kon tayo. Okay? So, ah, uh, yun. Bali, tayo yung magtutulungan. Pero, kapag magnenegosyo pa tayo, okay, magsisimula tayo sa ating sarili. Okay? Kailangan natin na tayo muna. Okay? At ikaw, susunod na doon. Okay? Siguro, kung di mo pa napapanood yung ilang vlog ko, ay malamang sa malamang, ang alam mo ay yung networking marketing company na kung saan nandyan na yung produkto at ibebenta na lang. Wala akong masasabi sa kanila kasi sa mga natinan ko dati, marami naman ako natutunan sa kanila. Kaso yung desire ng puso ko na uh, Kaya ko, kaya maga, kaya, wala, wala, wala akong, wala akong masasabi sa kanila kasi natutunan ko kung paano ako magnegosyo. Uh, nag-start pa ako ng at the age of sixteen, eh, seventeen, okay, nag-insurance, uh, advi- financial advisor pa ako sa insurance company. Kaya madami akong natutunan. Pero ang gusto ko kasi is yung sariling produkto ko. Uh, yun mismo yung papalakihan ko. Meron ding mga venture capitalist na pwedeng magpondo sa'yo. Kaso, ang hinahanap naman nila, eh magagaling mag-English. Okay, na kahit na walang, wala, walang, walang kwenta yung mga business idea mo, at halatang ginaya lang mula sa Amerika, ay mas gusto nilang pondohan yun kasi mga mukhang magaling, kasi magaling mag-English ang mga ganito ganyan. Okay, balik tayo, medyo napapaloy tayo sa pinag-usapan natin. Okay, I mean yung sa pinag-usapan natin is yung parang dapat kailangan natin gumawa ng sarili nating produkto. Okay? Kasi mas maganda na kapag sa'yo, nakapatent sa'yo, pangalan mo, mas okay. Okay? Kasi, okay, mas mailalabas natin to. At the same time, mahawakan natin ng maayos. Kaya itong binubuo nating sistema ay para sa atin talaga kung saan magfo-focus tayo sa magaling talaga, sa walang halong biro, na pwede sa lahat. Yan ang goal or mission natin. Ang goal natin ay hindi para dumami ang pera natin, pero darating din naman yan eh. Ang goal natin dito is para magkaroon ng malupit na trabaho, hindi yung puro pera na lang na nasa isip natin. Kasi hindi yan maganda. Tutuusin yung pera-pera na yan, hindi talaga maganda. Ako nung una parang tingin ko sa iba na mga nagme-mentor, pera na naman. Pero I realized na nung una naman, ang isip naman nila, okay, para makatulong. Okay, hindi dahil kumita sila, pagkakitaan ka. Okay, darating na lang yan, time will come. Kaya, kikilos na lang, kikilos na lang tayo parang dahil sa pera. Huwag ganun. Okay? I mean, kikilos ka na lang kasi may pera na dadating. Okay, dapat kumikilos ka dahil sa gusto mo at mahal mo yung trabaho mo, hindi dahil sa pera. Alam ko, mahirap tong gagawin natin. Pero isa lang ang gar- garantisado, yung satisfaction at kasiyahan na makukuha mo dahil sa life works mo na may kwenta at hindi lang dahil sa pera. Nung una, ganyan din naman talaga ako. Yung trabaho ko dahil sa pera. Pero kapag mayroon kang goal tsaka mission sa buhay, ma-realize mo na, da, na darating naman tayo dyan. Okay, ibibigay din naman ng Panginoon yan. Basta mapagkatiwalaan ta- lang tayo sa maliit. Okay? Dapat maging habit natin yung pagtatrabaho kasi meron tayong mission or goal. Okay? Kasi kung karapat dapat talaga tayo na maging mayaman, kung karapat dapat talaga tayo sa ating uh, uh, gusto, okay, dapat makita ng Panginoon na karapat dapat tayo sa maliit na halaga. Kaya tayo, kailangan natin ng may mission. Okay? Para hindi lang tayo trabaho ng trabaho. At the same time, nagtatrabaho tayo dahil sa pera. Yung iba, ganun talaga. Yun yung reality. Pero, hindi dapat ganun. Okay? Lagi ko sinasabi na hindi dapat ganun. Okay? Dapat maging masaya tayo sa tinatrabaho natin at merong uh, mission. Okay? Kaya simula ngayon, okay, magtrabaho tayo naging ng masaya, okay, merong purpose, okay? At the same time, merong mission or goal. Okay? Kaya trabaho-trabaho lang ha, huwag tayong tamarin. I-bypass natin yung, yung pagiging tamad. Okay? At the same time, i-bypass natin yung parang pera-pera na lang. Okay? Dahil hindi yun maganda. Hindi yun magandang mindset. Alright? So, sana naging blessing po sa inyo itong video na to. Bagamat nabubulol tayo, bagamat minsan magulo yung kwento natin, pero uh, nag, nag, tayo ay nag-i-strive para maging maayos yung mga video natin. Kasi, okay, nagsisimula tayo para lang makita nyo rin. Okay, pinapakita ko rin sa inyo yung ginagawa ko na hindi lang porket wala, wala kang gana. Actually, ako, wala rin akong gana. Tinatamad ako. Pero, dahil gusto ko pong makatulong sa inyo, gusto kong malaman, gusto kong malaman niyo yung mga dapat niyo pong malaman sa pagnenegosyo, ay masabi ko po sa inyo. Kaya pasensya po kung may mga time na uh, mali-mali, okay, yung mga sentence. Dahil uh, mag-execute lang tayo. At uh, time will come naman. Okay, ayusin ng Panginoon yan. Kaya salamat po sa inyong panonood, sa suporta. Don't forget to comment kung may mga question pa kayo. And uh, God bless po. Dito muna tayo. Paalam po.